Everyone! Ayan guys, mayroon na naman tayong bagong merienda na masarap. Ayun, ginagamitan ko lang siya ng konting ham at saka bell pepper. Yan, niluto ko ng konti sa butter. Tapos dahil nga yung cheese ko hindi quick melt, dyan ko na nilagay habang nagluluto. Tapos konting mayonnaise, pampasarap. Ito guys ay tasty. Tasty bread. Yan, nilubog ko lang sa harina. Pinaikutan ko siya, tapos sa breadcrumbs para maging malutong siya. Ganun lang, dalawang partner yan. I mean, magpartner yung tinapay na nilubog ko dyan. Tapos, yan. Luto ko lang ng konti para mag-crunchy. Tapos, pinalamig ko lang siya. Tapos, nang lumamig na siya, yan, pwede nang hiwain. Makita mo? O, di ba? May instant <laughs> ng lagayan ng palaman sa loob. Oh, ang galing. Masarap yan, guys. Depende yan sa palaman na ilagay nyo.